Magandang araw po sa ating lahat. Our devotional for today ay matatagpuan po sa 2 Corinthians chapter 6 verse 6 to 8. Aking basahin. Sabi dito, namuhay kami ng malinis, may kaalaman, pagtitiis, kabutihan, patnubay ng Espiritu Santo, tunay na pag-ibig. 7. Tapat na pananalita at kapangyarihan ng Diyos. Ang pagiging matuwid ang siya naming sandatang panlaban at panangga. 8. Naranasan naming maparangalan at ipahiya ang laitin at papurihan. Kami itinuring na sinungaling, gayong totoo naman ang aming sinasabi. This letter was written for the Church of Corinth by Apostle Paul and Timothy. Pero, maaari po nating pagkuhanan ng aral at salaminan ng ating buhay as servants of Christ also. Kung ating pong pansinin ang passage nating binasa, ito po ay bunga ng Balaang Espiritu na namumuhay sa ating mga puso. Hindi po natin kaya kung sa ating sarili lamang without the help of the Holy Spirit. But we need the Holy Spirit para makapamuhay tayo kagaya ng mga apostoles ni Kristo na kaya nilang magtiis, kaya nilang gawin ang mga gawain para sa Panginoon. Yung may malinis na puso, may malinis na konsensya, may kabutihan ng puso. Importante po talaga as follower of Christ na nagiging example po tayo. Nakikita po ng tao sa atin na may mabuti po tayong ugali. Kasi, paano natin ilapit si Kristo sa kanila kung tayo mismo hindi pa nabago yung sarili natin? Paano maniniwala yung tao sa atin? Siguro sasabihin nila, ito na naman siya. Nagsishare ng Word of God, sama-sama nga ng ugali. We cannot testify the gospel of God kung kita mismo sa ating sarili hindi pa nabago. Isa lang po ang kailangan natin is the Holy Spirit para patulungan tayong gawin ang gawain ng Panginoon. Basahin natin Galatians chapter 5 verse 16. Sinasabi ko sa inyo, mamuhay kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo pagbibigyan ang mga pagnanasa ng laman. Ang mga apostoles po, naglilingkod sa Panginoon by the guidance of the Holy Spirit. The reason why nakakaya nilang manatiling tapat, tuwid at malinis sa harapan ng Panginoon. So we must pray that the Holy Spirit within us will be fruitful. Manatiling pure yung heart natin, magiging tapat sa Panginoon, manatiling matuwid. Kaya nating ibigin yung mga kaaway natin by the help of the Holy Spirit. Verse 8, sinabi dito, naranasan naming maparangalan at ipahiya, Ang laitin at papurihan. Kami itinuring na sinungaling, gayong totoo naman ang aming sinasabi. Yes po. Sa paglilingkod ng Panginoon, lalong-lalo na po sa mga street evangelism, mga missionary, mga evangelista, they will experience mockery. Iba't ibang klaseng ugali na kanilang makakasalamuha araw-araw. This is a sad reality of life. Marami din kasing tao na hindi naniniwala sa Bible, hindi naniniwala sa Panginoon. Upang tayo makatiis sa mga ganitong klaseng mga tao, the key is the Holy Spirit. Pray, pray, and pray para po tayo magkaroon ng lakas, magiging matibay. We will not be shaken, we will not be moved by the power of the Holy Spirit. That one day, God will say to you, "Well done, my good and faithful servant." So yun lamang po ang ating devotional for today. Sana po ay meron tayong natutunan. God bless everyone.